One, two, three.
Buninay. Sige, kagatin mo. Yan, yan.
Suy bangag ko, suy bangag.
Malapit na, malapit na, malapit na.
Ayan na!
Huli ka. Yan, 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 nagsunod, nagsunod, nagsunod kayo, nagsunod kayo.
Padula, padula, padula kayo.
Yan kayo, yan kayo, yan kayo. Mm. Isa, isa, may isa pa dito, koy.
Dali ah.
Isa pa. Yun.
Malaki.
Meron na Disay. Ayos na. Oh, wala, wala kayo, wala. No, dami na yan.
Ah.
Ayun na, yan na.
Ayun na.
Oh.
Oh. Bumitaw o dili kay tuslokon.
Okay.
Tuslokon tumoy.
Okay. Kuy, mga buntag.
May buntag mga kamising. Manguha mig kuan.
Mga buntag, say.
Good morning.
Manguha mig tama.
Tama. <laughs> Matamaan nyo ka.
Hello, mapagpalang umaga, mga kamising.
Mga kamising, yan. Good morning sa inyo lahat, mga kamising.
Tama ba nga sa mga tama.
Ah, dito muna kami sa Hibasan dahil wala pang dayo. Mga muna kami ng mga tama.
Nang tama sa ang tawag ay tama oh.
Sabi ni Bujoy, marami daw dito sa lugar na to. Sabi ni
Anong tama?
Tama ka,
Tay Mart.
Tama, tama o mali?
tamaan ka.
<laughs> Tama, mali.
Tama.
Tama, mga patag mali.
Tama ang pangalan sa mo tama.
<laughs> Tama.
Mm.
Tama, tama.
Uh. At ano yung gamit natin? Koy, ito yung panghuli natin.
Ha? Ito.
Mga kamising.
Pang pangilad.
Mamaya-maya konti, malalaman nyo kung ano yung tama na sinasabi ni Butchokoy kapag nakahuli na tayo. Say, ready ka na?
Ready.
Sabi dito, Say, ano daw eh. Pag hindi ka kagat sa kawil, ha? Ano, Mart? Patingin daw dyan, Mart.
Oh.
Susunod lang dyan, yung mga kamising.
Oo.
Bali, tataplik lang namin, tapos hila-hilain. So, susunod, dadakmain mo lang, Say.
Sabay dak. Dadak.
Say, pag dinakma daw, kakapit.
Pero,
Ha?
Mm.
Ano yan? Nakita ka na, Mart?
bahay ng ano.
Kakapit daw, Say, kaya dakmaan na to. <laughs>
Baka batak-batak mo naman sa'yo.
Malalaman natin, mga kamising, maya-maya konti. <laughs> Dahil doon doon kami, ayun, may mga bata doon nanganga, nangangawil din. Doon tayo banda sa kanila, mga kamising. Oh, tsukayo, ay!
Panis.
Panis! Pakpak lang, uy! Ano?
Malay mo. May magkawil.
Ano?
May huli na ako kay dalawa.
Burit. Ano? Kung magsunod na. Gino?
Wala man. Wala pa naka ano.
Wala, <laughs> wala pa, wala pa. Wala pa.
Wala nakita.
Try pa lang to. May nakita na si Raymart, mga kamising, si Buninay. Sana, Mart!
Ah, ito mga kamising, oh.
Ayan!
Yan, oh.
Ayun! Ayun, oh. Ayun, ayun, ayun na, mga kamising.
Wow. Oh. Haba ng galamay.
Uh, utay, lagay mo na dyan. Ito na, ito na. Mm, one down.
One down.
Uy, nag-ata-ata. Kailangan tanggalin yung ata, Mart.
Naiwan pa yung ano.
Oh, alis ay. Ayun na, mga kamising.
Ito, ito.
Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Ano, Say? One! Grabe si Say, mga kamising.
Wow. With bato-bato pa.
Woo!
Sila.
Dinakma na lang ni Disay. <laughs> Sana. Sige, sige. Sana. Sana. Ayun na mga kamising. Wait lang, wait lang. Ayun na, ayun na.
Say, dito say.
Ay, ay, nagtago. Ito, Mark. Ito, Mark. Ito, Mark. Ano nagtago? Iyon!
Mm, dali.
Ayun.
Hala.
Sana.
Hala.
Yan na!
Dili.
Sayang yun ah. Baka dyan lang. Yung anong nakuha mo?
Iba man.
Galamay.
Galamay lang.
Galamay daw.
Mm.
Galamay. Talo ka na Disay.
Putol.
Marami na rin mga kamising. Ayun, kibidyo ko yun naman. Kibidyo ko. An? Wait lang, wait lang. Dandan lang.
Uy, malapit na.
Ayun na, nagsunod na mga kamising. Ayun, ayun na.
Ayan.
Bigla siya tatakbo eh.
Parang tuloy. Ha?
Ayun na, ayun na. Ayun na. Nagsunod sa ano ni Butchokoy.
Mm.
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 Pakita ko eh, pakita ko eh.
Mm. Huwag kang mabahala.
Ayun, ayun oh.
Oh, nagtago pa.
Ay, ginit.
Ayun oh, ayun oh.
Kawawa. Mm. Sige lang.
Hmm, daddy ba? Nag-aata talaga siya.
Dami mga kamising. Ang dami no. Pamain ko eh.
Ano?
Shell lang di ah.
Sil.
Ay, baka meron, baka may magsunod.
Bagal sa liswi.
<laughs> Baka, eh, dandan lang ko eh. Baka may magsunod pa. Ayun ako, ayun ako eh.
Ay, namimir na.
Meron nga, meron nga. Ayun na.
Ah, agay, gigumitan. Ayun na.
Ay, ayun na, ayun na, nagsunod na mga kamising.
Ala, nasabi tuloy. Wala na.
Ay, ito, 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 ito.
Ha?
Meron dito. Nakita ko yun eh.
Ato niya.
Dito yun eh. Nagsunod yun eh.
Mabilis lang siya.
Bilis lang. Nags nagasunod yan mga kamising. Patingin daw eh. Ito, hinihila-hila lang. Ito. Ito mga kamising. Ito, ito. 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 Yan, hihilain lang natin. Hihilain lang ng pag ganun mga kamising. Oh. Tapos magsunod.
Bago magsunod.
Magsunod na yung pugita. Na maliliit.
Yung, ano, tama.
Ah, gi, ano tawag yan? Tama. Gibo-gibo dito.
Tama ay sa amin. Hmm. Mm, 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 mm.
Ding, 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 ding.
Buka.
Ah, <laughs> tablik! Wang! Boom! Yun. Tapos, hila-hila ko. Dandahan lang ko eh. Abangan ko na dito kuya. Baka meron. Ito mag-abang ko eh. Dito ito mag-abang mga kamising. Huwag lang tayo maingay. Sana meron. Sana may magsunod.
Huwag mo muna na
Wala.
Oh bro, yung makatapon. <laughs> Gigil na gigil. Sige, abangan natin dito mga kamising. Dandahan lang, Mark. Abangan natin dito. Hindi naman siguro mabugaw, no?
Ah, huli ka. Ayun na. Wala, wala. Kibitso ko meron. Ha? Wala nagsunod. Kaya ayan, kibitso ko.
Ay,
Ayan, koy. No. Ayan. Ay, itang, uy.
uy. Huwag ka munang tumakas.
Ano, koy?
Hmm.
Ano, koy?
Hmm.
Ayan, mga kamising. Ayan.
Tama.
Tama.
Sunod wala.
Sunod, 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 sige. Ayun, kibaw siya ni tao, no? Ayun, mga kamising, dakmain natin. Ayun, meron, meron. Ayun, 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 tago. Ayun, tago. Mart. Hmm, Mart, yung lagayan, Mart.
Say!
Ayun yung lagayan.
Sige.
Sana?
Ayun, dito pala.
Pasok.
Suksok.
Magpasok, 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 huwag ka magpasok, huwag ka magpasok. Huwag ka magpasok, huwag ka magpasok.
Oh, tag-isa kami ni Butchokoy.
May huli ka rin, Sai. Ayun.
Ayun, liit.
Ayun, mga kamising. Saan, Sai?
Ayun na.
Ayun, malaki-laki konti, oh.
Yung laki oh.
Konti.
Hmm.
No?
Sige.
Uy, yun na.
Tuloy ko.
Eh, kisaw.
Isay.
Eh, si
Tumakas na.
Ito, mas malaki.
Disay meron din. Meron din si Disay. Ayun. <laughs> Ayos. <laughs> Ayos na, mga kamising.
Meron na, meron na.
Meron na, marami-rami na.
Buhos natin. Baka malason sa ano.
Busin mo na.
Ata.
Ayun, dami na mga kamising. Meron kay Disay, Mart.
Ano Isay?
Mart, meron, Mart. Kay Disay. Ayun. Nakadagdag.
Ano, yan na. Baho, baho.
Ang lalayo namin sa isa't isa, mga kamising. Kaya habol-habol na naman, Mart. Ayun, malaki kay Butchokoy daw.
Wag, wag, bilisan mo, koy.
Ayun, ito ay.
Oh, jacket, jacket.
Wala, wala kayo, ilang.
Uy!
Oy, sayang, di natin nakuhanan.
Uy! Ni.
Ang laki ng kuya.
Uh. Dua kabuk, dua kabuk, dua kabuk.
Ay, saning, ay, saning. Ayun, dalawang piraso, dalawa.
Dalawang piraso. Dalawang piraso, dalawang piraso.
Ay, isa.
Ay, yung isa balik.
Wala, nagsunod yun, nagsunod. Si Kuy, si Kuy, kasunod mo.
Di, yung yung isa balik.
Ay, ay, si Kuy.
Kunin ito isa.
Yan, yun, nagsunod, nagsunod, nagsunod kuy, nagsunod, kuy.
Padula, padula, padula kayo.
Kuy, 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 kuy. Mm.
Mm. Dali ah.
Isa, isa, may isa pa dito, kuy.
Ay, ay, ay.
Isa pa.
Mm.
Isa pa dito, may isa pa. Saan makita?
Dito yung
Ay, ay, ko na. Dapat ipagkuhan ko na.
Sayang.
dito, dito yung banda.
Wala na yun.
Ha?
Dalawa sana nagsunod, mga kamising. Ha? <laughs> Yan ang mga kamising. Ala, nagsiksik na sa butas.
Tago wala.
Wala to.
Ah, wala. Oh. Kunin yan.
Wala natin to. Wala natin to.
Kuha na.
Ayun na mga kamising. Ayun na.
Sige, wag ka na mang, mangkapit.
Mag, magkapit. Huwag ka magkapit dyan. Mapuputol yung galamay mo. Ayun na. Ayun na, kuy.
May pangulam na ako.
Uy. Mart, dito, Mart. Nakahuli na naman si Bicho Mart. Ayun, Mart.
Hmm, laki.
Ooh. Yee. Wang.
Taga na nga dire.
Gani. Meron na, meron na naman. Say, dito ka, Say. Say, dito ka. Eh, marami dito, Say.
Ay, hunong.
Hmm. Balik, balik.
Balikan mo, balikan mo.
Dulo pa. Dulo layo.
Nara, na, na. Ito, padul-dula ko pa.
Sige, kagatin mo. Yan. Yan.
Suy bangag ko, suy bangag.
Malapit na, malapit na, malapit na.
Ayan na!
Huli ka.
Idakma.
Uli, uli! Ka lang, hindi ka lang, Mart.
Yeah.
Duwang buwang.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Awa, gumikuyog ba?
Dali, dali ako, dali ako.
Mikuyog ba?
Dali mo, nagsunod, nagsunod, nagsunod.
Ano wala gi gi gigunitan na.
Wala, wala, nagsunod.
Wa na.
Sayang.
Ano to?
Balik, balik, balik.
Ulitan mo, ulitan mo, ulitan mo, koy. Ulitan mo, koy. Nagsunod yun, koy, nagsunod. Dandahan lang daw, say.
Wala sabi na.
Baka kinapitan niya. Tingnan natin. Kasi may nagsunod, say. Dali, say, dali, say. Meron, meron, say. Ang laki niyan, say. Malaki, dali, kunti, dali. Ay, ito, ito, nandito, nagtago, mga kamising. Ay na, nagtago, nagtago, nagtago. Hmm, nangyari ka sa akin.
Takbo na.
Nagpasok sa butas. Ito na, ito na.
Tuloy, tuloy.
Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Uy, galamay na lang nakuha ko.
Nahulog.
Andyan sa loob, may butas.
Mm, may butas nga.
Sayang, nagsunod kay.
Kanina may butas din yung amin kaya hindi na ako maka...
Nagsunod kay Disay, mga kamising. Ito lang nakuha natin, oh. <laughs>
Sayang.
Ay, ay, ay,
Ayun na, koy. Oh, makahuli naman si Butchokoy, mga kamising. Wait lang. Ayun na, ayun na. Mm.
Magtakbo ka na lang dyan.
Tol. Oh. Kanya-kanya to, mga kamising. <laughs> Sino kaya, sino kaya sa kanila tatlo?
Magkaikis.
Ah, abang tayo dito, mga kamising. Abang tayo.
Hindi magkaroon pang bapo ah.
Sino may nang sino? Sino dyan may sinusunod? Kay Disay wala. Kay Buninay wala. Yung isa. Meron? Wala. Wala, wala, wala nagsunod na. <laughs> Nagrambula na, rambula. <laughs> Nagrambula.
Kaikis.
Ano, guro?
Nag-away. <laughs>
Kaikis, ikis.
Ulit, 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 ulit. Oh!
Ko mo pinakalayo.
Ah, taas agad ko. <laughs> Ang haba ng ta... Ano ni Butcho kuya?
Layo ah.
Nilayo ano?
Pang malayuan.
Sino? Sino kaya? Sino kaya sa kanila tatlo, mga kamising? Si Disay? Si Butchokoy o si Buninay?
<laughs> Parang sa akin may kumakapit na ata ah.
May kumakapit?
Oh, parang lang.
Meron ba?
Hindi pa sigurado.
Parang baka ano yan, baka halaman yan. <laughs>
Sabit na yan.
As. Yan na, nauna kay Disay. Ah, wala kay Disay, wala, wala. Wala.
Bukno.
Kay Butchokoy, mamaya-maya konti. Tignan natin kay Buninay. Ah, wala rin kay Buninay, wala rin, wala rin. Siya koy, kay Butchokoy na lang pag-asa natin mga kamising.
Ayun, meron.
Saan?
Saan? Ito.
Saan? Wala!
Ay, balik.
<laughs> Wala, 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 wala. Ulit, ulit. Dito tayo, dito tayo, dito tayo.
Nagbalik.
Wala. <laughs> Dito tayo. Hanap, hanap tayo mga napis daw. Hanap, hanap. Go! Layo ng tapon yun. Nandito ako sa gitna.
Pangmaliitan lang talaga. <laughs>
<laughs> Iba ko yung makikita natin. Dakmaan niya na.
Mauna talaga siya mahihilo kasi yung liit ng kanyang parulan.
Sa akin, nagwagi, zero balance. Say, meron sa'yo, say. Meron sa'yo. Say, meron na.
Ay, meron kay Disay, meron kay Disay.
Yun na, naghinto.
Ano ginto kay Disay?
Balikan mo, balikan mo. Bumalik. Bato, sa bato, sa bato, sa bato.
Ulitin mo say, ulitin mo say.
Sige, say.
Ulitin mo say. Ay, meron kay Chukoy. Sige koy, sige koy. Meron din kay Chukoy. Yan na, yan na.
Sige, say, balikan mo, say.
Sunod, sunod kay Chukoy. Wagi si Butchokoy mga kamising.
Oh, say. Ayusin mo.
Inayos ko! Wait lang. Kasi excited.
Bagal eh. Oo, oh, yun nasabit na.
Takmain natin kay nakita ko kay Butchokoy. Nakita ko kay Butchokoy.
May bato, labas mo sa Panalo.
<laughs> Panalo! Panalo si Butchokoy.
Wala na, talo kami.
Panalo. Meron kay Disay nagsunod.
Panalo, panalo, panalo.
Kay design meron.
Panalo kay Butchokoy mga kamising.
Talo, hindi pala kami talo.
Kuyo.
Asan ang lagyanan?
Ayun lagayan nandun. Ayun nasa ulian.
Abo, kalayo pa.
Pakikuha ko yun. Kadali mo na yun doon, koy.
Hindi.
Panalo! Ayos!
Daog ko.
One, two, three!
<laughs> Malalaman yan kung sino ang susundan ng pugita.
Magwawagi.
Ayan na.
Pugita.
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 <laughs> Sino kaya? Ang layo namang ibo ninay.
May bato dyan sa kabila. Sasabit.
Meron, wala yan. Hindi magsabit yan. Wala namang...
Meron koy, meron koy.
Say, bilis-bilis mo, say.
Uy, meron na.
Wait lang. Kutso kaya yata meron.
Wala na.
Sa'yo, Buninay.
Wala.
Wala, sa'yo, say.
Wala.
Nasabit kini, say.
Wala sabi.
<laughs> Sabit, sabit, sabit. Sabit, sabit.
Meron ka sa
Ayun, meron kini, say. Wait lang, wait lang, wait lang. Ulitin mo, say, ulitin. Kaya pala nasabit.
Ayun, ayun, ayun.
Yun, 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 yun.
Kita ko, kita. Kita ko ng aking mata.
Yun, ulitin mo, say. Yun, say. Meron kini, say, mga kamising.
Hindi na sumunod.
Ayun na sa akin.
Hindi na sumunod. Ah, meron. Ayun, kay Butchokoy, malaki.
Ah, masyado.
Kumain natin, kumain natin.
Nada, nada.
Ito, ito, ito.
Hmm. Ah, pilit ka na anak na. Ano na siya?
Hmm. Nagdikit pala kay Butchokoy mga kamising. Yan natin ba yan na, yan na. Kumapit na sa akin. Yan na, yan na. Yan na, koy. Yan na.
Oh, huli ka.
Yun na, koy. Yun na.
Oh, huli. Huli. Uy, dali ang maambak.
<laughs> Wow, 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 wow. Meow, meow. Butchokoy, oh. Yes! <laughs> Ayos to. Lagyan natin lagayan mga kamising. Sige, taplik na muna kayo. Ayos. Hmm? Hindi ako Butchokoy ah. Ayos to ah. Magandang experience to sa amin mga kamising. First time namin mga ganito lahat. <laughs> Walang ganito sa amin. Ano? Yun. Dayo ah.
Ay, ubos na ako.
Ubos.
Hmm.
Lipat, lipat kami magandang pwesto mga kamising. Maganda ngayon kasi natakpan pa ng ulap yung araw. Kaya malilim-lilim. Pero pag maliwanag na, mahirap na daw kumain. Ah, mahirap na sumunod, di ba? Yung gipo-gipo, tawag nila.
Pugi-pugi.
Pugi-pugi.
Hmm.
Kunin na natin to! Kunin na natin to! Ay, nagsunod na! Ayun na! Ayun na, Mart! Ayun na, Mart! Laki, Mart! Laki!
Uy.
Laki!
Gilok, gilok.
Hindi man na, sakto lang. Kunin na natin to. Ang dami na mga kamising. May hawak kasi ako camera to si Remind, may bag. Ito.
When it comes to loving you.
Ay na. Saan? Ano yun?
Saan?
Ang paborito mo ko eh. <laughs> Saan?
Ilagay lang, hindi.
Lagay mo, lagay mo dyan. Para may kapitan sila.
Kita dilubyo.
Ano say? May nagsunod say? Sabihin mo kay dadakmayin namin yan.
Wala pa.
<laughs> Tatakbuhin namin yan. Huh.
Ito ba Elite Brown eh?
We're ready. Kay Butchokoy.
Ay, meron. Ay,
Wala. Wala.
Port na ko magsabit-sabit na ni.
ilagay, gipungan.
Ulitan ko, ulitan mo koy, ulitan mo. Ang laki nun koy. Malaki, malaki.
Dito, tara, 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 tara. Sunda pa, sunda pa, sunda.
Ayun.
Ayun na, ayun na. Naku, takmain ko eh. Ito na, ito na. Ito na, koy. Ito na, koy.
Ayan.
Ito na.
Oh, ulam.
<laughs> Meron mga kamising, ano? Ito, ito. Uh, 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 uh. Ayos mga kamising.
Pwede na yan.
Laki oh. Malaki-laki to kaysa sa mga nauna. Hmm? Meron ba, koy? Ito, Mart, meron, Mart.
Oh, meron pa, meron pa. Meron pa, meron pa.
Ah, meron? Wala.
Meron na.
Sige, Chokoy. No? Ang dami na mga kamising.
Wow. Mga kamising.
Ayan. Ito pa.
Yung saang oh. Kahit saan talaga rito may saang.
Mart, Mart. Ang dami na mga kamising.
Wow, dami na.
Si Remart na bahala tsaka si ano magtakma. Si Ayun na, yan na.
Ayun na. Oh, huli.
Oh, oh, yan na nga mga kamising. Oh.
Huli?
Si Mart.
Ito, ito, ito. Mm, kapit.
Nagkapit. Yan o. Yan na mga kamising.
Ah, huli.
Yan na, yan na. Dalawa, dalawa.
Ay, kapit oh.
Sige, grabe.
Grabe ka, Say. Dalawa, dalawa.
Dalawa, dalawa, Mart. Si Mart.
Oh.
Dalawa, dalawa mga kamising.
Oh.
Oo, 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 oo,
Oh.
Bumitaw ka na.
oo.
Huwag kang mabahala.
Oo.
<laughs>
May nag-aabang sa daplin.
Ang dami na mga kamising. Nice ay, nice. Dalawa yung sumunod kay Disay mga kamising. Nice.
Kumuplats.
Meron na naman mga kamising.
Sumuplit eh.
Kapit.
Yun.
Hmm. Ang layo na naabutan natin. Marami na rin naman, Mart, no?
Marami.
No?
Lapit ng mga lati.
Malapit mga natin mga kamising. Ang dami, no? Oh. Ano sa'yo, meron? Parang may nagkasunod yata sa'yo.
Meron?
Say, meron say. Yung balat.
Bat? <laughs> Koy, meron na! Uh, puno na daw yung lagayan ni Butchokoy. Tara, Mark, punta natin, Mark.
Dito, dito, dito. Tara natin.
Tara natin. Pala si Butchokoy. Layo kasi ni Butchokoy sa amin, mga kamising.
Baka
Hindi ka kasi nag-itlog sa amin.
meron, meron. Ah, wala.
Sel,
Punta kayo.
Tingin.
meron ka?
Okay.
Hmm.
Ang dami ng huli ni Butchokoy, mga kamising.
Aw.
Hmm, you know.
Ano?
Uy, huwag kang mangagat. Ay, sige, wag magpasok ka na doon.
Uy.
Ay, ay.
Ay!
Paano to?
Hila ka, naglabas na ang
Sige,
Hmm.
galamay.
sige, sige.
Yabo, yabo.
Ang dami huli ni Butchokoy, mga kamising.
Ano naiyabong?
Tigas mo anuhin.
Tara.
Uy.
Yung pangsungkit ni Kwan.
Hindi.
Don Pipot. <laughs>
Sung sungkitin lang natin.
Ayun.
Hmm. Pagilok, pagilok ba?
Ano na nag-ato-ato?
Hmm. Dali, pagilok sila para mo, para mo.
Dahil ay, matumba.
Ang dami huli ah.
Hmm.
Nagawa ka ng lagayan mo?
Yan pala.
Di ba? Nagawa ka ng sarili mong lagayan pala?
Hmm.
Baka ma, ano, mabugbog.
Uy.
Gusto kong kainin ng buhay ang kuya, mamaya.
Uy, mas masarap yung kainin buhay.
Mukbang ka kay.
Uy, ang daming ano, kamay.
Hmm.
Uwa.
Mga galamay, sayang.
Hmm.
Mukbang natin yung mamaya.
Pandagdag.
Hmm.
Tamang tama yan sa almusal natin.
Naghawak pa lahat. Say, ako na.
<laughs> Ay, kagilok.
Ay, kagilok sa akong bugal.
Agay, kagilok sa... <laughs>
Hmm.
<laughs> Ang ganda magtanggal-tanggal.
Ay, basi panggumit. Ay, manggumit pa siya.
Ito, ito, ito. Ala ka, naglabas na. Yung paa.
Hindi na.
Yung pa.
Ay,
Ma, may paa pa?
Saan pa?
<laughs> yung paa yung kalaway.
Galamay.
Ito na.
Bumitaw ka na, uy, wag,
Hindi na magbitaw.
<laughs> Huwag kang bumitaw.
wag ka nang mahiya. Lalo.
Huwag kang bibitaw.
Alala, na.
Kiwag.
Hmm. Bumitaw o dili, kay tuslukon.
Okay.
Tuslukon tumoy.
<laughs>
Oh siya.
Sayang, sayang, sayang. Mm,
Dami na yan mga kamising. Meron, meron. Sunod mga kamising. Sana. Ayun o, ayun o. Ayun. Ayun o.
Tuk, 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 tuk.
Ayun o.
Eh, galamay na lang.
Uy, galamay na lang. Pasok sa bato, sa ilalim.
Saan yung ulo?
Pasok na sa butas.
Sayang. Saan yung galamay? Sayang. Mart, wala na dyan sa ilalim, Mart.
Ah, dito sa to.
Pasok sa ilalim mga kamising.
Wala na.
Galamay na lang nakuha ni Bishop. Say, patingin, say.
Ayun, meron Disay mga kamising. Ayun na. Sana?
Ano yun?
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ito.
Yan. Yun. <laughs> Ayan, another one mga kamising.
Ayun, ba to? Another one. Sabi say.
Koy! Ano, balita dyan? Ah, si Disay, nakakarami na. May mga bata din na nagpupugita mga kamising. Mart, may nagsunod daw, Mart. May nagsunod daw, Mart. Mart, may nagsunod daw. Ha?
Ah! Ah, say.
Ayan na, meron nga mga kamising.
Oh.
Nagsunod.
Kinain ng bato.
Ang tagal natin ng panahon.
Ayos. Grabe.
Okay.
Effective talaga itong mga kamising. Oh. Sumusunod sila dito kasi maputi, no?
Shells. Oh.
Pag dumaan to, mga kamising, agaw attention to sa mga pugita. Kasi maputi.
Ba't sa akin hindi nagasunod?
Hindi ka kasi maputi. <laughs>
Hindi na ako pa.
Langoy-langoy ka.
Hindi mo siya.
Kakog-kog.
Takot sa'yo yung ano. <laughs> Tinanong mo pa kung bakit sa'yo hindi nagasunod? <laughs> Kasi nga, hindi ka maputi.
Hindi nga ako kasi.
<laughs> Pati ako, hindi maputi. Lahat tayo. <laughs> Meron, Koy? Meron, meron. Hindi nga.
Hmm, tara. Huli ka. Hmm, da.
Yun, mga kamising. Kadagdag na naman tayo.
Dito dito boy. Kumapit pa sa bato. Hmm,
Uy, angat mo, Koy.
Hmm.
yan oh.
Sayang, di mo na pinakita, Koy. Ha? Saan, Mart? Malaki yung ano huli niya?
Hmm, malaki. Ay, nag naghalo na halo na.
Sinama niya pa yung bato sa loob. Ang gala na. Ayun, ang dami mga kamising, oh. Oh.
Ito.
Ayun, ayun ang huli ni Koy. Dami naman.
Talagang mabubusog na naman si Disay ah. Say, busog ka na naman ito.
Busog na naman tayong lahat ah. Busog na naman tayong lahat nito, Koy.
Ano?
Ano, meron pa?
Paano pagluto? Kilaw.
Hindi, malaman niyo mamaya. Meron, Koy?
Wala kalayo.
Pahila-hila lang yan mga kamising. Ano meron? May nararamdaman ka na, Say? Sana, sana. Ala, ako ano? Ay, sakto. Ayun. Yun o, kala ko masasayang siya.
Oh, ay.
Uy, Say, nice one.
Laki, Say.
Laki, laki mga kamising.
Oh.
Nice, Say, tingnan mo, Say.
Oh.
Ay, nagsunod sa pamain ni Disay mga kamising.
Laki. Laki.
Yun o, yun o, ayun o.
Hmm. Ako ay. Hmm. Dami mo pan. Kapit. Yun.
Ayos! Ayos na ayos to!
Ay, grabe ka, Say.
Woo! Walang nagsunod? Ayun, wala.
Meron puti.
Puti.
Shit.
Sa'yo, Ki! Medyo madalang na siya mga kamising kasi ano, may araw na. Maliwanag na kasi. Maganda siya ano, pagka medyo madilim-dilim pa. Ang pamain, Say. Pakita mo yung pamain natin, Say. Yan yung pamain mga kamising. Balik na tayo sa bangka mga kamising. Maliwanag na, wala na magsunod, goy. <laughs> Maano na? Ano tawag nito?
Hindi na mailad sa
Hindi, <laughs> hindi na maloko yung mga pugita sa pamain namin. <laughs> Pero marami kaming huli. Pati Mark, Mark.
Marami.
Marami yan.
Ayun, no?
Pero marami kaming huli. Ayun o. Dami yan mga kamising.
Ayun na eh.
Ano? Hmm? Hindi niya kung gaano karami ikot mo, Mark. Ikot mo yung jug.
Yun, no?
<laughs> Ang dami niyan. Rambulan na to mamaya.
<laughs> Bakbakan to, Say.
<laughs> Baka na to mamaya.